Naibenta po yung high ace attorney. Naghati po kami. Yung sa akin po, binili ko po ng sasakyan. Yung sa kanya po, binayad niya po ng utang po, tas negosyo.
Pinangnegosyo.
Nalulung po kasi sa scatter siya, ma'am.
Ay, sus Mariosep, tumigil ka naman na siguro sa pagsascatter.
Opo, opo, opo.
Magkano natalo mo sa scatter?
Yung lahat ng kinita ko po sa sapatos no'n siguro nasa four hundred po.
four hundred thousand?
Opo, kasi nanalo po ako na ng siguro three hundred K, natalo din po yun. Hindi na po ako bumalik sa ganyan.
Eh ako, kung ako, matatakot ako na bigyan ka ng pera.
Hindi ko po kayang ibenta yung bahay namin tsaka sasakyan.
Eh buti na lang, nasa pangalan ni Andrew yung sasakyan. Dahil kung nasa pangalan mo yun, baka mamaya naibenta mo pa yun.
Lagi niya sa akin sinasabi na 'pag nawala ako sa buhay niya, mas maraming babae pang nagkakandara pa sa kanya.
Mm.
Yung pagsasama po kasi namin, paputol-putol po. Bale nagsama kami siguro two years, three years po. Pero may buwan na naghihiwalay po kami sa mga taon na po 'yan.
Pero ikaw ngayon ay five months pregnant. So ibig sabihin, kailan lang kayo nagkahiwalay?
Netong July po.
Alam niya na buntis ka.
Opo.
Okay. At ano ang dahilan? Bakit kayo nagkahiwalay? May ibang babae ba? May ibang lalaki ba?
Um, ano po, marami po kasi siyang hinihiling sa'kin. Kapag nanghihingi po siya sa akin ng pera po. Kasi yung bahay po namin sa Baras nire-renovate po yun. Ta's 'pag wala po akong maibigay na pera nagagalit po siya.
Okay. Ikaw ba'y sinaktan?
Hmm, 'pag lasing po siya, sinasabi niya po. Sinasabi ko po sa kanya na nananakit ka.
Mm.
Hindi niya rin daw po natatandaan yun kapag nagagawa niya.
Ito ba ay nai-report mo sa barangay o sa mga kamag-anak mo?
Hmm, sa kamag-anak niya po, dun po ako laging nagsasabi.
Kailan kayo huling nag-usap?
Last week po, sa barangay po.
Last week. So, nakailang patawag na kayo sa barangay?
Bale, dalawa po kaming nagpunta talaga sa barangay na dun tayo sa barangay mag-usap.
Okay, tapos? Ah, so hindi complaint. Parang voluntary kayo na nagpunta sa barangay.
Opo, mm. Mm.
Tapos, anong napagkasunduan doon?
Doon po kasi sinasabi po kasi sa barangay namin, ang pinipilit ko po kasi, wala na po kasi akong pera, buntis pa ako.
Mm.
Ang sinasabi ko po palagi, ano ba yun?
Sige lang, okay lang.
Mabawi ko yung mga pera ko. Siyempre ang hirap po magsimula kapag buntis ka, eh.
Andrew, ikaw ba ay may trabaho?
Meron po akong trabaho itong mga taon na magsama po kami.
Wala po.
Tapos ngayon, nagbi-business po.
Hindi, ngayon. Ano ang business mo?
Ah, mga paninda po sa bodega po. Ayan po ang business ko. Tinuloy ko po tapos mga karne po at ibang mga sideline pa po. Katulad ng pagpapakasal po.
Okay. O sandali lang. Ano ba itong kalakaran na ito? Ilang taong kayo nagsama, Andrew?
Ah, four to five years po, nasa ganun po.
Oh, sa'yo four to five years. Si Myla, three years.
Ano po kasi, bali po sa bahay po nila, tumira po kami doon ng mga isang taon.
Sige po.
Tapos nung pinalayas na po kami doon ng magulang niya, bumili po ako ng bahay.
Oh.
Yung bahay po na tinira namin, dalawang taon po kami doon.
Mm. Ang ibig sabihin ni Andrew, naging mag-boyfriend kayo mga four or five years kasama.
Yung mag-boyfriend, girlfriend siguro po. Opo.
Pero yung talagang nagsama kayo, mga tatlong taon.
Opo, ganun lang po.
Okay. Andrew, ikaw ba ay nakakapagbigay ng uh, sustento?
Opo naman po, attorney. Totally po, kahapon na inihiram ko po yung anak ko, eh, ayaw pong magpahiram. Kaya hindi ko na po ako nanggugulo.
Magkano naman ang nabibigay mo?
Minsan po, nagbibigay po ako ng isang libo, and one five.
Mm.
Depende po, nag-order po kasi ako sa mga pangangailangan ng bata.
Mm. Nag
Yung sinasabi niya pong in-order niya po, ako po mismo ang nag-order nun.
Mm-mm.
Unang araw po na dumating yung courier po na magde-deliver, hindi po nila kinuha.
Mm.
Ngayon, kinabukasan po, chinat ko po siya.
Mm.
Sabi ko, babayaran mo ba to o hindi? one K lang naman po yun, yung binayaran niya. Yun pa lang yung unang-unang binigay niya. Tapos yung pangalawa po na sinasabi niya, yun po yung nagkaroon po ng singaw yung anak ko.
Mm.
Siguro umabot ng five hundred. Tapos nung nagpabarangay po siya, kami, kami dalawa, nag-abot siya ng five hundred.
Mm.
Yun pa lang po talaga yung nabibigay niya sa buong ilang taon.
Ano ba ang trabaho mo sana, Myla?
Ang trabaho ko po kasi consistent po ako. Bali nagtitinda po ako.
Mm.
Online seller po kasi ako.
Anong mga tinitinda mo?
Mula two thousand nineteen, nagsimula po ako nung pandemic, mga milk tea, um, kung ano-ano po.
Mm.
two thousand nineteen po yung nagsimula. Last year po, nag-boom yung negosyo ko na mga sapatos po.
Mm.
Doon po ako nakakuha ng malaking pera. Nagla-live po ako buong araw, ganon.
Mm. Bakit nga ba kayo naghiwalay? Ha, Andrew, ikaw ba'y umalis? Pinalayas? Ano ba?
Nagwala po siya.
Dahil po sa pagpupost niya po, pagpapahiya niya sa akin, pag pag-scatter po.
Hindi po, m-, ano po yun, may time, may chat po siya dyan sa akin na sabi niya po sa akin, pauwi na ako.
Oo. Mm.
Buong gabi po ako naghintay nun. Wala po umuwi.
Mm. Hindi siya umuwi.
Opo. Siguro one week siya bago umuwi.
Ba't hindi ka umuwi, Andrew?
Tas,
Hindi po umuwi. Andiyan dyan po ako. Lagi po.
hindi po, yun po yung last chat namin na ano. Ganito po kasi yan. Yung kwento ko nga po kanina, kapag may mga bagay po kasi siya sa akin na hindi ko na kaya ibigay, nagagalit po siya.
Mm. Mm.
Lagi niya sa akin sinasabi na pag nawala ako sa buhay niya, mas maraming babae pang nagkakandara pa sa kanya.
Mm.
Mayayaman po na mas magbibigay sa kanya.
Okay. So, kailan siya umalis? Kailan siya umalis ng bahay ninyo?
Siguro nung ano po, nung July.
July? Maalala mo ba kung kailan, Andrew?
Yan po yung kasama niya, yung pamangkin niya, nagpaalam po sa akin, dala po yung sasakyan, sabi may kukunin lang daw po sa Antipolo.
Mm. Tapos hindi na bumalik.
Hindi na po sila bumalik, ang dahilan po, may tu-, may umano daw po ng tulay, umapaw daw po.
Mm.
Ganon. Eh, taga doon po yung kaibigan ko, hindi naman daw po umapaw yung tubig sa Antipolo.
Nako. Ilang taon ka na ba, Andrew?
twenty-nine po.
twenty-nine.
Ma- ano po kasi siya, thirty-three.
Myla, ikaw, ilang taon ka na?
Lagi ko po siyang sinusundo sa inuman, minsan sa Paddy's Point, ganyan.
thirty-three. Mm.
Lagi po siyang ganyan gabi-gabi.
Hmm? Hindi na.
Halos araw-araw po gabi-gabi, ganun po ginagawa niya.
Diyos ko.
Uuwi siya umaga o tanghali, aalis na naman siya ng gabi, magiinom, ganun po.
Naku, hindi ko na alam kung saan ko ilalagay ang sarili ko dito, Rio, eh. Yung mga batang iniintindi ko, ha? At saka meron ka bang dinadala ngayon sa sinapupunan mo? So, kailangan maayos. Ano ba itong sasakyan na gusto mong makuha?
Yung sasakyan po na pinipilit ko pong mabalik sa akin, yan po yung nanggaling po yung pera dun sa High Ace.
Mm.
Na hiwalay po kami noong time na binili ko po yun.
Na? Mm. Mm-mm.
Yung pinagbentahan po dun sa High Ace na yon na five hundred twenty K po.
Mm.
Yung one hundred, kinuha ko po yun, pinandagdag ko sa negosyo ko.
Mm.
Yung ibang pera pa po dun, hindi na po ako nakahawak. Sila po ng pamilya niya ang nakahawak. Meron po ako dito mga screenshot na mga chat ko po sa pamilya niya na nagpapatulong po ako na kunin po ang pera ko.
Mm. So, Andrew, tama ba ito?
Sa attorney, ah, ang una po naming sasakyan po, yung adventure po. Binili po namin yan sa Las Piñas po.
Mm.
Kami pong dalawa nag-asikaso niyan. At hanggang ngayon po, di ko lang po alam kasi ako po nakapangalan dun po sa adventure na yun. After one year po, ah, napagdesisyonan po ng mga kapatid nila na, at kinausap po kami na magpapalitan po daw ng sasakyan kasi oh, parang hindi gaano okay yung adventure.
Mm.
Ngayon po, eh, ako po nakita ko ang, yung high ace na magandang pangnegosyo, pang biyahe-biyahe po. Tapos nag-approve, nag-approve po yung mga kapatid niya at yung ano, agad-agad ko pong inayos po yung mga high ace, yung mga sira po para mapagnegosyohan po.
Mm.
Lahat po yun ay may mga resibo po ako.
Yung adventure po kasi, tulong po yan sa amin ng tiyahin ko sa Amerika.
Mm. Okay.
Tapos nagdag, nag-add lang po yung pamilya ko, nag-ambagan po. Sa, sa side ko po ah,
May nadagdag ba si Andrew? Andrew, may ambag ka ba dun sa adventure?
wala po.
Yes po, dahil po nagtatrabaho po kami dalawa at nagnegosyo po.
Wala po.
Hindi, yung dun muna sa pagbili, sa pag ano muna, yung...
Opo, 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 nandoon po ako mismo at ako po lahat ng pumirma po doon.
Wala po.
Hindi, okay, di.
And ano po?
Magkano ang naiambag mo doon sa pagkuha ng
Wala po.
Kumayroon po kalahati po.
adventure?
<laughs> Wala po.
Nasa kalahati po. Kasi four hundred po, forty-five ata yun, nasa ganun. Nasa two twenty po ang bill.
Okay, so so meron kang ano nan, maipapakita mo na meron kang ambag.
Hinati po. Meron po.
Okay. Kasi dahil hindi kayo kasal, para kayong partnership, co-ownership ito.
Yung sasakyan po na adventure, inutos lang po yan sa amin ng tita ko na bumili po.
Okay?
Ako po, sa akin po pinagkatiwala at sa, sa kapatid ko.
Okay.
Ngayon po, yung kapatid ko, may trabaho po siya noon. Kaya kaming dalawa po ang pumunta doon sa buyer po. At kaming dalawa po, ay syempre po, pagdating doon, hinahanapan, open deed of sale po siya, yung adventure.
Mm.
Pero sa side ng pamilya ko po yun, hindi po yun sa kanya.
Kanino nakapangalan yung adventure?
Ah, bali, sa, hindi po yun nakapangalan sa kanya.
Sa akin po.
Hindi po yung nakapa-, open deed of sale po siya.
O tapos nasa ng adventure ngayon?
Nasa amin po.
Nasa inyo pa, yung adventure.
Opo, pa-, nasa pamilya ko.
So nakapangalan sa kapatid mo yung Hiace, binenta yon, bumili ng ano.
At bumili po.
Andrew, ano naman ang ambag mo doon sa Suzuki?
Po? Naibenta po yung Hiace, attorney.
Mm.
Naghati po kami. Kasi ho, yung sa akin po, binili ko po ng sasakyan. Yung sa kanya po, binayad niya po ng utang po, tas negosyo.
Pinangnegosyo.
Nalulung po kasi sa scatter siya, ma'am.
Ay, sus Mariosep, sino nag-scatter?
Ma'am, bago po po mangyari yon, may sasakyan pa rin po kami.
Hindi po.
Last year po,
Sandali, sandali, sandali. So may scatter nga ba na ano dito? Na transaction dito?
Meron po.
ano po, bali ako po, tsaka yung mga pamilya niya, naglalaro po.
Kaya ko po magpatunay po.
Tapos naengganyo lang din po talaga ako. Siyempre, nai-stress po talaga ako. Inamin ko naman po yan, pinost ko pa nga po yan na nagsisisi ako dahil nakapaglaro ako ng gano'n. Natalo po ako pero hindi po naapektuhan yung sasakyan nun. Nandun pa rin po yung sasakyan. Etong taon lang po na ibenta ang sasakyan.
Tumigil ka naman na siguro sa pagsascatter.
Opo, opo, opo.
Magkano natalo mo sa scatter?
Yung lahat ng kinita ko po sa sapatos noon, siguro nasa four hundred po.
four hundred thousand?
Opo. Kasi nanalo po ako na ng siguro three hundred K, natalo din po yun.
Diyos ko, akala ko kalmado ko ng buong ano na ito eh.
Attorney.
Si Andrew ba ay nagsascatter din?
Ano po, nung una po, naglalaro naman po siya ng siguro online game lang naman, pustahan lang po sa mga N B A, ganun po.
Hindi po.
Alam nyo, meron kayong mga anak eh.
Opo. Yun po, last year pa po yan natapos, siguro month ng October, natapos na po yung paglalaro ko niyan, nag-focus na po ulit ako sa pagbibusiness. Hindi na po, hindi na po ako bumalik sa ganyan.
Eh ako, kung ako, matatakot ako na bigyan ka ng pera.
Ayun nga po, yun po yung naging dahilan nitong binili ko po yung, yung pong napagbentahan ng Hiace. Yun po yung na-, naging dahilan kung bakit ayaw niya po ipahawak sa akin yung pera ko.
At tama lang naman pala.
Opo, pero hindi naman po, tumigil na po ako sa ganon. Alam naman po yan.
Oo, pero alam mo, ang sugal is an addiction ha.
Opo, pero na ano ko po.
Uh, pwedeng-pwede na malulung ka ulit kung uh, merong mag-trigger sa'yo.
Opo.
Diyos ko talagang, tama talaga si Senator Idol eh, na talagang zero dapat.
Nangyari,
Wala, wala na talaga. Tanggalin talaga yung lintik na scatter at kahit na anong online. Ang mas mahalaga na usapin, Andrew, ay kung paano ninyo matataguyod ang kinabukasan ng mga anak ninyo.
Po.
Okay? Ako, kaya nga, eh, hindi naman kayo kasal.
Paliwanag lang po ako, attorney. Paliwanag.
Ah, pag hindi kasal, Andrew, ang mga bata, seven years old and below, below seven years old, ay sa ina. Okay?
Opo, opo.
Pero kung mapapatunayan na ang ina ay hindi karapat-dapat na tumayo na nanay, pwedeng kunin ni Andrew yan.
Kaya ako worried doon sa engagement mo in gambling.
Opo.
Ako, ang ano ko sana nito is ma-refer natin to D S W D, unang-una. Ha? Kasi merong V A U C din dito.
Opo.
Andrew, meron ka ring pananagutan dito kasi kailangan sustentuan mo.
Opo. Opo. Walang problema po sa akin, ma'am, kaya po hindi ko po binibenta yung mga napundar namin, pinapahalagahan ko po.
Okay. Kung ang titingnan din lang ay dokumento, may titulo siya doon sa sasakyan. Okay? So, ibang usapan para i-prove na meron kang karapatan doon sa sasakyan dahil nagsama kayo at ang pinambili ng sasakyan na yon ay meron nang galing sa'yo. Ibang usapan yon. Ha? Mahabang usapin pa yon. Pero, punta tayo sa City Social Welfare Development Office natin. At saka, siguro, kasama na rin siguro ito, pwede siguro kay Doktora Camille kasi para mapa-assess lang ba? Kasi uh, gambling is an addiction, ha?
Yes po, attorney.
Parang ano yan, parang ka naninigarilyo yan. Parang pag may nakita ka, sindi. Or maghahanap ka, ganon.
Nung nai naubos na po yung hawak ko nung pera, talagang i inano ko na po yung sarili ko na tama na, kasi hindi ko po kayang ibenta yung bahay namin tsaka sasakyan. Hanggang dun lang po talaga yung ano ko.
Eh buti na lang, nasa pangalan ni Andrew yung sasakyan. Dahil kung nasa pangalan mo yun, baka mamaya naibenta mo pa yun.
Hindi din po siguro, kasi yung bahay naman po ay sa'min po nakapangalan.
Pangalan nino?
Na opo, naming dalawa, opo.
Ikaw? At saka ni Andrew. Magandang hapon po, Ma'am Mary.
Yes po, ma'am. Magandang hapon po.
Meron po kaming ire-refer sa inyo.
Yes po. Opo.
Kailangan po yata ng uh, assessment and then pag-aayos po ng kasulatan para sa sustento.
Yes, ma'am.
Uh, meron lang mga concerns kasi dahil merong mga gustong bawiin na mga ari-arian, yung mga ganyan. Uh, concerned lang po kami kasi uh, may history po ng gambling.
Opo.
Okay?
Yes, ma'am.
And then, uh, parang, Myla, kailangan ipakita mo rin naman kay Andrew yung mga bata, ha?
Opo.
Uh, tatay pa rin siya kahit hindi kayo kasal.
Mm.
Oo.
So, may visitation. Tama ba, Ma'am Mary, ano?
Yes, ma'am. Ang aalamin po kasi yan ng social worker yung ano na po ng nanay, 'di ba, nasa sa kanya po yung mga bata.
Mm-mm.
Pero titingnan po kung ang, ang ano niya po na kung ta, nasa tama po pag-aalaga niya sa bata.
Yes.
Pag hindi po maganda ang pag-aalaga, lalo po may gambling, pwede po yun mapupunta sa tatay.
Yes. O, ayan ha. O, warning.
Pero ang custody po talaga ay nasa nanay po, uh, below eight years old po, nasa nanay po yun.
Yes. Yes. Oo.
Pero kung ang nanay po ay walang trabaho, na gumagawa ng hindi maganda or mayroon pong ano, yung naggagambling, pwede po siya babawiin, kunin po ng social worker at ibibigay po ito sa tatay.
Yes.
Pero kung ang tatay naman po ay handa pong alagaan yung bata at hindi po pababayaan.
Mm-mm. Iyon.
Pero kung ang nanay naman ay maalaga po sa anak at ano, nasa kanya pa rin, nasa poder po talaga niya ang bata.
So, narinig mo ha? Mm. Okay. Magkakaroon ng assessment, yung home assessment na tinatawag.
Yes, ma'am.
I-interviewhin ikaw, si Andrew, mga kamag-anak ninyo, kapitbahay, titingnan yung history.
Yes, ma'am. Opo.
Rio, siguro off-air, kausapin na natin si Andrew na, no?
Sige po.
Yes po, attorney.
Para kasi mapaschedule rin. Kasi pati siya i-assess.
Mm. Yes po, attorney.
Diba?
So, ay mag-a-assign tayo ng reporter kay Ma'am Myla and Sir Andrew para po masamahan din sila dito po sa barangay as well as dito po sa ating ah, kay Doktora Camille dun sa inyo po
Ma'am?
Oo.
sa
Ma'am, ma'am, ipapaliwanag ko lang po.
Yes, Andrew.
Si, ako po, mahal na mahal ko po talaga yung pamilya ko.
Okay.
Dahil nga po sa ganyan, sana po, hindi po bulihin yung anak ko paglaki. Kasi pinatibi po siya.
Eh, alam mo, hindi pa naman huli ang lahat.
Baka bulihin.
Hindi pa huli ang lahat, Andrew, ha?
Mm.
At hindi ko rin...
Ang iniisip ko po kasi baka bulihin po yung anak ko si Austin pag lumaki po eh. Mahal na mahal ko po yung anak ko.
Oh, hindi huli ang lahat, ha? Baka naman kaya pang mabuo ang pamilya sa pagtutulungan ninyo. Matulungan rin natin si Myla na ma-overcome talaga yung kanyang addiction. Tsaka, nandyan ka naman, hindi ka mawawala bilang ama. Uh, sisiguraduhin natin yan.
Salamat po, attorney. Sa sustento po, kahit wala po ako, kahit anuhin ko po, kung maghirap ako, may bigay ko lang po sa anak ko.
Okay. Okay.
Huwag na.
Huwag kang mag-alala, Andrew, kasi mapapakita naman natin rin yan pag nag-home assessment. Okay?
Maraming maraming salamat po and Ma'am Myla, sa kabilang booth na lang po tayo, ma'am, para may schedule natin itong lakad natin sa barangay at kay Doktora Camille.
Mm-mm.